Magandang araw po. Welcome po sa ating AMA Session o Ask Me Anything Bokal Edition. Kasama ang ating gobernador, Gob Christian Noveras, at mga kasapi sa partido na tumatakbo bilang bokal ng una at pangalawang distrito ng lalawigan ng Aurora.
Okay, magandang umaga po sa lahat ng ating followers at saka sa lahat po na nakasubaybay dito sa Ask Me Anything or AMA. Ngayong umaga po ay kasama natin ang ating mga kandidato ng mga bokal upang syempre makilala po natin sila unang-una at malaman natin ang intention nila kung bakit sila nangangarap na makapaglingkod o maglingkod muli sa ating lalawigan bilang mga bokal.
Unang tanong, ano po ba ang trabaho ng isang bokal?
Ang trabaho ng bokal, para po mas malaman natin yung konsepto ng trabaho ng bokal, maganda malaman din natin paano ba nagtatrabaho o nag-ooperate ang isang local government unit. Kung tayo ay pamilyar doon sa national government, doon sa ating form of government, meron tayong tatlong branches ng government, yung tinatawag na executive. Sa national, ito po ay pinapamunuan ng Pangulo sa administrasyon ngayon, yan po ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang ikalawang branch naman po ay tinatawag na legislative branch. Dito ay merong dalawang tinatawag na two houses. Upper house, yung Senate, lower house, yung pong House of Representatives, kung nasaan po ay andyan ang mga congressman. At ang ikatlo, syempre, ang judiciary o yung mga hukuman. Ngayon po, ang konsepto na yan ay paliitin natin. Ilagay natin sa konsepto ng probinsya. So, ganun din po sa konsepto ng probinsya, ang executive ay pinamumunuan po ng gobernador. Ang legislative naman po ng probinsya ay tinatawag na Sangguniang Panlalawigan. Yan naman po ay pinamumunuan ng vice-gobernador at sa ilalim nito ang mga bokal o board members na binoboto po natin bilang representante natin sa Sangguniang Panlalawigan. Ang tanong kanina kung ano ba ang trabaho ng bokal. Sa ilalim po ng Local Government Code, yan po yung batas na umiiral patungkol doon sa kung ano ba ang function, responsibilities, at saka kung papaano nag-ooperate po ang local government. So ang main function po ng mga bokal ay gumawa ng batas. So gaya po ng matagal ko na sinasabi, halimbawa po, ikaw ay na-elect na bokal mula ka sa First District, hindi po nangangahulugan yan na pag ikaw ay nakaupo ng bokal, ay ang nasasakupan mo na lamang po ay First District. Hindi po. Ang nasasakupan mo na rin po ay buong lalawigan. Sapagkat kung ikaw ay bokal at ikaw ay gumawa ng batas, ng pamprobinsyang batas o yung ordinansa, Pag gumawa ka ng ordinansa, ang maapektuhan na po niyan ay buong lalawigan. Kaya po, kung ikaw man ay bukal ng First District or Second District, ang pinagsisilbihan mo na po ay buong lalawigan o mamamayan po ng buong lalawigan. Sabi nga natin, ang bukal ay gumagawa ng batas. Pero hindi lamang po paggawa ng ordinansa o batas ang trabaho po ng bukal. Isa sa mga trabaho nila ay gumawa po ng resolusyon. So ano ba ang resolusyon? May dalawang konsepto po ng resolusyon. Ang unang konsepto po ng resolution ay yan po ay declaration ng sentiment na sangguniang panlalawigan. At ang ikalawa pong klase ng resolution ay po yung resolution ang nagbibigay kapangyarihan doon po sa gobernador para magkaroon po ng official act o legal na basihan ang gagawing hakbang ng isang gobernador. Isang halimbawa po niyan, kung makikipagkontrata po ang gobernador bilang pinuno ng lalawigan at head ng Provincial Government of Aurora, kung siya po ay makikipagtransaksyon, sabihin po natin na bibili po ng lupa ang Provincial Government of Aurora, hindi po pwede ang gobernador ay basta na lamang po pupunta sa isang tao at makikipagkontrata, makikipagpirmahan ng deed of absolute sale. Isa sa mga dapat gawin ng gobernador ay humingi po siya ng authority doon po sa Sangguniang Panlalawigan na payagan siya o bigyan siya ng legal na personalidad para pumirma po doon sa deed of absolute sale. So yan po ay ginagawa sa pamamagitan po ng resolution. So mahalaga po, ang sabi ko, dapat ang mga bukal ay merong independent na pag-iisip at dapat ang isang board member ay pinag-aaralan po ang lahat ng bagay. Hindi po siya ay kakampi ng gobernador ay dapat po ay agad-agad susunod siya. Dapat ay susuriin din po niya kung ano man po yung ipinapasang batas o susuriin niya ano ba yung hinihiling ng gobernador na otoridad mula sa Sangguniang Panlalawigan at kung ito ba talaga ay makakatulong doon sa ating mga kababayan o kalalawigan. Dapat ang bukal ay masusi din po pinag-aaralan ang lahat. Hindi po ang bukal ay isang opisyal na sunod-sunuran lamang po sa gobernador. Kumbaga yan po ang isa sa mga mahalagang trabaho ng bukal.
Ilang bukal po ba ang kailangan ng isang lalawigan? Bakit po mas maraming bokal ang magmumula sa unang distrito?